Welcome back to my channel, Faceless Raw here, ang inyong host. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga umantabay, nanood at nagbigay ng komento sa ating comment section. Lahat po ay binabasa natin. At dyan po tayo kumukuha ng ating kaalaman, idea sa ating pong ginagawang vlogging. Kaya naman guys, tuloy-tuloy po tayo dito sa ating series, sa ating episode kay Dorobski. Ay, Dorobski. Vitaly. <laughs> Okay. Guys, nakita naman natin, no, kumalat, nagtrending kung ano yung ginawa ni Vitaly dito sa ating mga kababayan, no? Grabe naman yung ginawa niyang content. At kung titignan natin yung background ni Vitaly, guys, hindi po siya bago na content creator. Matagal na po yung YouTuber at marami po siyang mga natulungan. No, marami na siyang mga natulungan na mga tao dahil sa kanyang pag-YouTube. Pero ang content na ginagawa niya, guys, ay pananakit, no? Pang-degrade ng tao, very arrogant siya, disrespectful. Basta guys, yung content niya nakakasakit ng damdamin, nakakasakit physically, at doon, sa ganong content na yon, proud na proud pa siya. No, ang dami mga <laughs> nanonood sa kanya, ang dami mga nakasubscribe, millions. Tignan niyo sa YouTube, maging sa ano, sa account niya sa Facebook at sa iba pang platform ng social media, makikita ninyo, ang dami niyang followers. I don't know na bakit yung mga tao kapag may mga nagmumura, yan, masaya sila. Kapag may mga nasasaktan, <laughs> yan, masaya sila. Isa yan sa ano eh, isa yan sa mga ano, sa tingin ko lang ano, my view ko lang ano, si Vitaly isa yan sa mga tinignan, no, at tinangala ng mga content creator pagdating sa mga kalokohan. Kasi uso yan sa ano, sa Amerika, yung mga ano, yung mga content creator na puro kalokohan, tapos may mga gangsta-gangsta, iba-vlog nila, pupunta sila dun sa isang <laughs> corner, iba-vlog nila yon, tapos magpapahabol sila sa mga pulis. Ganyan yung mga content ni ano, ni Vitaly. Minsan nga napusasan siya, tuwang-tuwa pa siya, dugo-dugo na mukha niya, tuwang-tuwa pa siya. Ganyan si Vitaly. At katulad ng sinabi natin, no, yung nanay nga niya, pinaprank niya, yung family niya, yung sister niya, no. Grabe, no, talagang pag pinrank niya yun, grabeng ano, kabastusan, guys. At ang ganda nung isang ano, parang owner siya na businessman, ano, nakalimutan ko yung pangalan, hindi ko makita. Pinagtanggol niya yung mga Pilipino, no? In-uplift niya yung mga Pilipino. Kinonfront niya mismo si Vitaly. Nakita niyo ba yung video na yon? And nagmamalaki pa si Vitaly. Syempre proud siya sa ginagawa niya. And then sabi naman nung business owner na foreigner din, no? Ang kung di ako nagkakamali, ang sabi niya ay Hindi ka dapat gumagawa ng ganyang content sa mga Pilipino. Dapat itinataas mo yung moralidad ng mga Pilipino dahil dito ako nagtatrabaho, dito ako may business at mahal ko yung mga Pilipino. Ang sarap pakinggan, no? Yung mga business owners, no, na nagpoprotekta mga foreigners, pinoproteksyonan yung mga Pilipino, no, ng manggagawang mga Pilipino na katulad natin na pinagtatanggol tayo. Guys, kung naririnig ni Vitaly, kung mapanood man niya tong <laughs> video, no, mas maganda magbago siya ng kanyang content. Kasi yan ang lagi niyang content, guys, eh. Ganyan talaga, yung mapanakit, magde-degrade ng tao, tas tuwang-tuwa siya, tas puro kabastusan, no? Sobrang rude. May babasahin akong comment, guys. Ang ganda ng comment niya, no? Siguro foreigner din to. Nag-comment siya sa ABS-CBN. Ano to ng ano, credit natin to dun sa ating mainline stream media, no? <laughs> Ang ABS-CBN. Nag-comment doon si Tony Lee Grizzly, no? Sabi dito, basahin ko guys, ang ganda ng sinabi niya ito. Ang ano pala, ang liwanag. Basahin ko na lang, guys. Sabi dito, I have seen a couple of videos from Vitaly, open and close parenthesis, blogger in the Philippines, harassing people for cheap content. And I was cringing the entire time. As a tourist myself, I felt secondhand embarrassment seeing him degrade Filipinos, treating them as if they were stupid for the sake of entertainment. What's worse is that after making a spectacle out of people, he tries to fix it by handing out slippers to the poor, as if that erases the disrespect. Oo nga naman, no? Ano yun, napaka-cheap ng mga Pilipino. Binastos mo, tas ganun lang gagawin mo, yung kapalit, di ba? This kind of content has no place in the Philippines or anywhere else. I agree with you on that. For that matter, exploiting people for views, belittling them, and then covering it up with performative charity is not just unethical but deeply insulting. I 100% standing in agreement with you, Tony. The Philippines is a beautiful country with kind and hardworking people. It shouldn't be a playground for content creators who think they can do whatever they want just because they're foreigners. Let's call out this behavior and make it clear that respect is non-negotiable. Thank you, Tony. Thank you sa mga foreigners, no? Thank you to all foreigners na malaki ang pagmamahal sa mga Pilipino at respeto sa mga Pilipino. Thank you so much on that. At makikita natin, no, na siguro panahon na din para ituwid yung mga, eto nakita ko guys, oh, yung mga content creator na gumagawa ng kalokohan. Napansin niyo yung mga content creator na ano, nagpapatawa sila. Yes, masarap tumawa, no? Alam natin, laughter is a medicine at nakakatulong sa ating katawan, no? Ngumingiti tayo, nagiging ano yung immune system natin. Pero on the other hand, may pagpapatawa na nakaka-degrade, na nakakababa ng personalidad ng pagkatao. Meron namang pagpapatawa o pagpapasaya ng kapwa natin na hindi ka mananapak ng kapwa-tao mo, di ba? Parang may naiisip na kayo, di ba? May mga comedian, nakakita na ba kayo ng comedian na kapag nagpatawa, hindi siya nakakasakit ng damdamin ng kapwa, hindi sila nakaka-degrade ng maraming mga tao, no? Ng mga kapwa nila Pilipino o ng tao. Kundi pag nagpatawa sila, natural yung kanilang humor na maging masaya yung tao at hindi nakaka-degrade o nakakabastos dun sa kapwa, di ba? Kaya nga merong ano eh, personality, di ba, na comedian. Grabe, eh, hindi natin syempre babanggitin yung pangalan, no? <laughs> Pag binanggit natin, baka maano tayo dito. Pero itago na lang natin siya sa pangalang Petra, no? <laughs> Di ba? Pag nagpapatawa siya, ang dami yung nasasaktan, no? Inaapakan niya, talagang nilalait niya to the max. Kaya mo, nagpi-flip top eh. Alam niyo yung flip top, di ba? Pag nag-flip top, i-degrade mo, no? Lalaitin mo yung tao mula ulo hanggang talampakan, sasabihin mo yung mga pangit na nakikita mo sa kanya. <laughs> No, hanggang sa magkaroon na siya ng anxiety. Hindi. Ganun sa flip top, di ba? Sabihin mo yung mga nakaraan, yung mga pangit, bubuksan mo yung mga baul ng nakaraan, talagang tutunawin mo siya kung hangga't maaari. Yun ang gagamitin mong panlaban para sa kanya, matalo mo siya. That's flip top, no? Hurling, no? Insults to your opponent. So, yun. Ganun, no? Dapat ba ganun tayong magbigay ng humor? Dapat ba ganun tayong magbigay ng content, no? Maggagawa tayo ng isang content katulad ng ginagawa ni Vitaly, physically, emotionally, grabe yung ginagawa niya, <laughs> no? Nandidegrade, tapos grabe. Katulad nga sinabi ko sa inyo, yung lolo, ay nako naman, kung napanood niyo yung elderly, di ba, nandun sa tricycle, talagang intentional, binangga ni Vitaly, siya mismo yung nagda-drive. Di ba? Bukod sa mga gwardiya, no, na binastos niya, yung gwardiya natin, parang walang, parang ano lang, na pag foreigner, eto guys, ano, I'm not degrading ang mga guard natin, pero pag foreigner, parang saludo-saludo sila, hirap na hirap silang sawayin. Pero pag mga Pilipino, ang dali nilang sawayin, very tough sila sa mga Pilipino. Pag foreigner, parang ilag na sila. Ano ba masasabi niyo dyan, guys? No, ilag na yung <laughs> mga gwardiya. Siguro kahit yung mga Yung mga operatiba natin iba, no, ilag na sila kapag foreigner na nag-aalangan sila. Pero siguro kailangan ng mga seminar o kung ano man na dapat nating i-improve, no? Kaya naman, guys, nananawagan tayo sa lahat ng mga content creator. Lahat na maging content natin, ang prayer natin, syempre, maging, tawag dito, maging magkaroon ng tatak, maging isang halimbawa sa mga susunod na pwedeng i-emulate o gayahin, no, ng ating mga susunod na mga kabataan na mga leader. Na kapag nakita nila, babalik at babalikan nila na, napakaganda ng ginawa niya. 'Di ba? Magiging educational, hindi lang informative, kundi mahakbangan at maisagawa yung ganitong mga content. Okay? Hindi lang basta makagawa ng content for the sake of views and for the sake of money, no? Dahil may kita sa social media. Hindi lang yun, kundi mag-iwan ng magagandang halimbawa na magagamit ng ating mga kabataan na mga susunod na mga leader ng ating bayan, di ba? Ng ating bansang Pilipinas. At doon naman kay Vitaly, isang lesson na yan sa'yo. No, hindi ko alam kung asaan ka ngayon. Parang nasa ano yata siya, Camp Bagong Diwa, nasa Taguig, no? Tama ba? Paki-comment nga. So, nandiyan siya ngayon at o maaaring biniyahe na siya o kinakausap pa siya. <laughs> Siguro mas maganda mag-stay muna siya rito. 1 week! <laughs> No, i-seminar siya, di ba? O, i-seminar na natin to si Vitaly. Di ba? Kasi maraming content creator na maaaring ma-fall sa ganyang ginagawa. Yan ay warning, no, sa lahat ng mga foreigner na content creator kasi hindi lang katulad ni Vitaly ang naggaganyan. Marami yan sila, guys, sobrang dami yan, no, lalo na nung nauso yung YouTube. Naku po, ang daming gumagawa ng content na ganyan. Yung iba nga, pag nagpa-prank sila, nakakatakot kasi pwede silang mabaril, mapatay, di ba? Meron nga nagprank, nabaril siya eh, sa pagpa-prank niya eh. So, yun guys, no, maraming maraming salamat. Yun lang gusto nating iwan sa episode na ito. Mag-iwan tayo ng magandang halimbawa sa mga kabataang nanonood. Tandaan natin may mga nanonood na mga kabataan. At kung gagawa tayo ng content katulad ng ginagawa ni Vitaly, huwag natin yan gayahin. I-stop na natin yan. Magpasaya tayo ng mga tao na hindi makakasakit, no, ng damdamin, hindi makakadegrade ng pagkatao, kundi magpo-promote, mag-encourage, mag-strengthen ng kanilang sarili, no, ng kanilang motivation na hey, may pag-asa, di ba? Hindi yung matatabunan na yung mundo, papaalala mo pa yung mga bagay na hindi na dapat maalala, makakasakit pa physically, and etc. So yun lang guys, no? Ito po si Faceless Raw. Maraming maraming salamat sa inyong panonood at kita-kita muli tayo sa susunod nating vlogging, sa susunod na episode dito lang sa ating channel. God bless you guys. Bye-bye.